Ah, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan, susubok na naman po tayo ng pagtatanim po ng ah, talong sa pagitan po ng pechay mga ka-agri, no? Ito po yung intercropping mga ka-agri. Susubukan po natin na ah, lagyan po yung ah, ah, tudling po ng pechay po, no? Ah, sisingitan po natin ng talong mga ka-agri. Ang isisingit po nating variety ay yung Calixto po ng East West. Ito po ano mga ka-agri, ano? Papansin nyo po mga ka-agri, ayun nyo po yung talong po na itatanim po natin, ano. Yan. Itong luwang po na to, ah, papasok po tayo dito ng ah, sixty-three mga ka-agri. Ayan. Ito, ayan, oh. Hmm. Ayan, nakapagtanim na po tayo mga ka-agri, ano. Ayan, sana po pagpalarin palarin po tayo ngayong ah, pagtatanim po ngayong tag-ulan. At makikita po natin yung pechay mga ka-agri, ano, medyo malalaki na po siya. twelve days na po yung ating pechay mga ka-agri. Ayan, kung mapansin nyo po mga ka-agri, malinis po yung pechay po natin, ano. Ah, dahil po pinatudlingan po natin tong ating talong. Ayan po, ano. Ayan. Nakapagtanim na po tayo ng talong mga ka-agri. Ayan po yung talong natin. Ayan. Ayan. Sana po palarin po tayo mga ka-agri, ano. Malinis po yung pechay po natin. Ah, yung talong po natin, ano, naka-tray po yung binili po natin, sixty-three. Ayan, susubok po tayo ngayon sa pagtatanim po ng talong at, at pechay mga ka-agri. At ang variety po ng ating pechay ay yung Pabito. Sa East West din po ito mga ka-agri, no? Ayan. Ah, mahilig po talaga tayong ah, magtanim ng dalawang halaman sa isang panahon dahil ah, nakakamenos po tayo sa land preparation mga ka-agri. Ayan. Ayan po, meron po tayong kasama po na isang magtatanim. Ito po yung luwang po ng pechay po natin ay sumabog po tayo ng limang kilong uh, binhi ng Pabito. At susubok din po tayo magtanim po ng talong mga ka-agri, no? Ayan. Sana po pagpalain po tayo ng Panginoon mga ka-agri. Yan lang po yung sineshare po natin ngayong umaga, yung pagtatanim po natin ng talong. At tiningitan na po natin yung ating sabog na pechay mga ka-agri, ano? Kung tatama po tayo sa presyo ng pechay mga ka-agri, ah, maganda po, no? At kung tatama rin po tayo sa presyo ng talong, dahil ang talong po kasi matagal po pinipitasan yan. Huwag lang po tayong babahain mga ka-agri, masusulit po natin talong. Mapakikinabangan po natin yung pechay kasi po ang pechay po ay pag nasuportahan nyo po ng pangdahon, suportahan nyo po ng, ng pataba, nagre-range lang po ito ng thirty-five to forty-five days po, ano, pwede na po siyang anihin. Sa thirty-five days po, pwede na po siyang uh, ipakita sa buyer na papakyaw mga ka-agri. Kaya Ito pong petchay po natin ay twelve days na po, no, pagkasabog tanim. Makikita nyo po, no, magaganda naman na po yung dahon, ayan, no. Hmm, malalaki na po siya. Ah, papunta na po ito sa pagdudumalaga. Ah, nahagisan na rin po natin to, ito ng pataba mga kaagri, no. Ayan. Ayan, ating petchay mga kaagri, baka sakali po tayong palain, pagpalain po rito. At kung sakali po tayong bibigyan ng swerte ng Panginoon, medyo maluwang-luwang din po itong sinabog natin na to. Ah, maganda rin po yung pakyawan kapag ka, ah, lumaki na po ang petchay, kasi po mas maganda po yung maramihan na pinapapakyaw. At sana po matapatan po natin yung magandang presyo para po masulit po natin yung pagtatanim po natin ngayong, ah, malapit na po ang tag-, tag-ulan. Medyo kwan nga lang po talaga ngayon, masyadong mainit. At April pa lang po, no, makikita nyo na po na sobrang init po talaga ngayon. Buti nga po may patubig pa tayo na maaasahan para po hindi matikag yung ating tanim na petchay. Kasi kapag natitigag po yung petchay, yung prone po siya sa insekto, mga uod na maninira. Pero sa ngayon po mga ka-agri, meron po tayong patubig, kaya makikita nyo po yung petchay, maganda naman po yung naging result ng pagsasabog po natin. Ah, maganda po yung, yung, yung naging, ah, tubo po ng ating petchay mga ka-agri, no? Ngayon po ay makikita po natin na ayun po, nagtatanim po tayo ng talong. Ayan po. Ayan. Sana po bigyan po tayo ng swerte para, ah, ah, kumita naman po tayo ngayon, ano, sa pagtatanim po ng gulay. Ah, yun lang po yung sinishare ko ngayong umaga mga ka-agri, ang pagtatanim po namin ng talong sa pagitan po ng petchay, ano po, yung intercropping. Ah, pagkatapos po ng petchay, ah, meron naman po tayong inaasahan na, na talong. Kung maganda po yung magiging resulta po ng pakyawan ng petchay, pag maliliit po yung talong, ano, baka, ah, sabugan po uli natin uli ng, ng, ng petchay kung maganda po yung magiging resulta ng pagpapakyaw po ng petchay po natin ngayong, ah, pagtatanim po natin, ano. Baka sakali po ay kumita po tayo ng onti. Ayan mga ka-agri. Yun lang naman po yung sinishare po natin ngayong umaga, yung ating tanim na talong. Ayan. At yung tanim po nating petchay, naka-intercropping po mga ka-agri. Ah, yun lamang po mga ka-agri. Magandang umaga po sa ating lahat and God bless you mga ka-agri.